Good morning sa inyong lahat dyan mga kalodi, ay nandito naman ako ngayon para bumili ako ng yelo para i-deliver sa mga tindahan. Alam ba ninyo? Dito ako ngayon sa highway ng uh, Sierra Madre. Sa may malapit lang naman sa ano, sa may uh, palengke ng Sierra Madre. Kasi dito kasi ang mga nagtitinda ng yelo. Mura lang kasi sa totoo lang. Kaya ayan lang, umuulan kasi kaya dito muna ako sa kanto nito, papatilain ko muna ang ulan. Oo, mahirap kasi magkasakit. Kailangan natin na ingat-ingat tayo, lalo na sa pag nag-ano tayo pag umuulan. Kaya yung iba nga dito, naka-ano sila ng payong. Kaya laging magdadala ng payong. Ako kasi, di na ako nagdadala ng payong kasi siyempre sagabal sa pagdadala nito, oo, mayroon akong ano eh, styro, saka mayroon akong uh, cooler. Kaya ganun talaga. Maya-mayang konti ihinto na to at tutuloy na ako. Sabagay, malapit lang naman, in, nasa Watson na ako. Ayos-ayos ha. Kaya ayan no, marami nakapayong sila. Kaya i-ready ko na tong aking dinadala para patungo doon. At tatawid na ako dito. O mga kalodi, mga lodi, mga friends dyan. Kaya tara na, samahan nyo ako para sa pagdi-deliver ng yelo. Ayan o, umuulan kasi. Kaya may konti, ano na yan, titila na yan. Ayan o. Dito muna ako mga, ano muna ako dito, mag-antay-antay muna ako dito sa kanto ng Watson. Okay, kunting uh, ano pa. At maubos din yung ulan na yan. At makakarating din doon kay sa aking uh, bisitahin ko na rin yung pusa doon. Oo, yung pusa lang may lahi yung pusa na yun eh.
Pusa.
Saka ang bait-bait ka ng pusa na yun. Oo. Andun yun si Kuya na nag uh, ano ng yelo. Ang ganda ka ng yelo ngayon kasi ang yelo ngayon buong buo siya, hindi katulad dati. Hindi eh. Ano talaga malaman siya, hindi ka talaga lugi. Oo, hindi ka talaga lugi. Siya talagang may laman lahat eh. Dati, sa gitna, araw sa grabe ang bawas niya. Oo. Kaya sa panahon ngayon na maganda bumili ng yelo ngayon. Kasi maganda siya. Oo talaga, kaya tara na yung mga nag ano dyan.
Yung mga naggagawa ng halo-halo, yung mga pwedeng ilagay sa mga soft drinks o at, at iba pa. Kasi pag bibili ka kasi sa mga ano dyan, sa mga tindahan ng mga ano, yung mga cart boys, mga mahal kasi. Kaya dito sa ganito makakatipid ka talaga. Oo, kaya mga shout out ko mga kurumustahan sa Bicol. Mga friends ko dyan, si Jerona Santos, si Calvin, si Sir Alpi, si Sir Mike, si Angel, Joeyski T V, Christopher Galyama, aking nanay at aking mga kapatid sa Bicol. Ayos-ayos dyan. Kaya tara na, samahan niyo ako dito patungo. Kahit papaano, kahit umuulan pa yan, hindi naman tatagal ang ulan yan. At hihinto at hihinto yan. Kaya ingat-ingat tayo. Kaya minsan talaga kailangan talaga magtalaw tayo ng payong. Kasi pag alis ko kasi hindi naman talaga umulan. Biglaan lang kasi.
Kamusta na? Dalawa na kayo dyan. Ang sarap ng tulog ng isa, oh. Sarap ng tulog ng isa. You know. Sarap ng tulog ng isa. Ayan. Dito na yung katabi niyang kaibigan niya, oh. Ay! Kamusta na? Ah, buti naman sa ngayon nagkasama kayong dalawa. Oh, sarap ng tulog ng isa. Oh, kumusta na? Oh, sarap ng tulog mo. Kumain ka na ba? Ha? Oh, diyan ang pagkain. Wala pa si boss. Boss, boss. Nasaan ka na, boss? Ah. Ay! Natutulog sa sarap ng tulog niya. Ah, sarap ng tulog ng dalawa na to. Okay mga guys, uh, dito naman ako ngayon sa Iloan. Di-deliver na naman ako ng yellow. Yellow, yellow, yellow sa mga tindahan. Uh, shout out ko si Verona Santos, si Ray Fernandez Vlog, si Ray Gallardo, si Calvin, si Sir Regan, si Richard, si Tot, si Tots Tots, Tots Pogi. Ayan. Good morning sa inyong lahat. Ah, ito na ating bus, paparating na. Ayan. Kasi may binili, nag-deliver pa kasi sa kabila. Yun, start na naman. Ganun pa rin.
Ulan.
Oo nga eh. Ganun pa rin deliver. Kailangan talaga ngayon magbuta.
Ano yan? Tagal na yan dito. Binigay sa akin yan ng ano, Davao team.
Tibay, no? Dapat talaga may trapal talaga.
Lugi pag umulan.
Oh, oo, ayos na. Trapal. Alam mo yung trapal na makapal.
Maganda nga pag umuulan para kaunti na lang ang titinda ko.
Di, pero maganda yung pakayelo niya pag umuulan.
Kaya yung sandaan.
Oo. Oh. Oh, ayan. Yo. Ano na naman? Nagugutom ka na naman o gagala ka na naman? Alam mong umuulan kasi. Tapos tumatawag ka na naman na dumating lang yung boss mo eh.
Ulan lang na. Kaya pa tayo kahit umuulan.
So talaga eh, tumatawag ka naman, gagala ka, alam mong umuulan eh.
Pwede na yan sa galing di buhangin na lang.
Ano yan? Nasanay ka sa gala. Ito talaga eh.
Para matagal lang ano, matunaw.
Gusto mong gala ng gala ka eh. Ito talaga. Gagala ka, alam mo umuulan eh. Ah. Alam mo umuulan, tapos gagala ka. Ayun na yung kaibigan mo, tabi kayo. Tabi kayo matulog. Tabi na. Tabi kayo. Tabi. Ah. Kasi ah, tabi sila na lang.
Huwag mo kasi gastusin para hindi maubos.
Oh! <laughs> Gagala ka, um alam mo umuulan eh.
Ay, motor mo.
Ah. Ah. Kain na, kain na, kain na dito. Kain na, yun o. Sarap ang pagkain mo. Oo. Oh. Sarap ang tulog niya. Kumain ka na? Kain, kain na. Oh. Kain na, oh. Kain na na. Oh. Kain na. Oh. Kain na. Bilis. Ano, ayos na tong aso na to, oh. May ano pa sa tricycle, oh. Ang galing naman, oh. No? Ano naman, gusto mo nang gumala? Ha? Alam mo, umuulan, magpa, mag, pa, ma, ano ka, grabe ka naman. Magpatawag ka na naman, ah. Grabe. Biyahe, biyahe na, biyahe, biyahe, oh. Taga saan ka dyan, oh? Ay. Oh, biyahe. Taga saan? Biyahe na, biyahe, biyahe. Biyahe na, biyahe na para mag-deliver ng yelo.
Okay, ayos, ayos. Wala nang traffic. Kanina matraffic, ngayon wala nang traffic. Hop, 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 hop. Hop, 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 hop. Hop, hop. Hop, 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 hop. Hop, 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 hop. Okay na, ayos na. Wala nang traffic. Let's go. Okay na, dito na lang ako. Malayo-layo pa yung tatakin ko para mag-deliver sa mga tindahan kay ate magyayelo. Yellow, yellow, yellow. <laughs>